Dito po tayo sa pwesto ni Ate Mena ko. Napakaraming gulay ni Ate Mena. Oh. Ang daming talong, merong kamatis, merong papaya, may kalamansi. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay ni Ate Mena. Ayun oh, kasi punong-puno ng gulay si Ate Mena eh. Sir Resty, tignan mo ha. Mamaya lang to, ubos na yan. Tingnan, ang daming talong oh. Saan galing tanong natin, Ate Mena?
Oh, kuya, ingat.
Oh. Magkano ngayon asking price niyan? Oh, 25.
Ano yan?
Mura naman ng talong ano, 25, 20 ano, yung asking price. Yung ating kamatis ngayon,
Kamatis, yung amin, PM lang, ganyan lang oh.
40.
Yung maganda.
Yung quality, quality, 55. Yung good, 40. Yung dami ano. Itong ating upo dito, Ate Mena, magkano?
Yung papaya, 8,
Ay, yung papaya, 8, mura talaga. Eh, yung ating upo.
upo, 4, 3.
<laughs> Buma.
Mabili.
Baksak presyo. Eh, yung kalamansi.
Kalamansi eh, pangit yan, 1.5 na.
Oh, 1.5. Pangit. Yung maganda, 1, 1.6. Yan na, Sir Resty, ah. Mamaya lang, mga, marami naman kukuha mamaya-maya niya, no?
Yung sitaw, 60, 70.
Ayan. Eh, medyo tumilig naman ng konti, no? Ilang araw na lang. Ano na ba ngayon? October 20, 27, tatlo, may 31, eh, apat na araw na lang, November na. Yan, sir.
Palaya, alis namin, 5.5.
5-5 ang palaya. Yan. Ayan, ang dami.
Sili, 1.5.
Ayun ang talaga ano, yung siling panigang 1.5. Yan. Pero 5 araw na lang, November na. Ayan na, sabi ni Sir Resty, talagang sabik na sabik na, excited na raw siya umuwi, no? Ha? Ah, 20 pa. November na ko. Ilang tulog pa pala, Sir Resty. 3 linggo ka pa pala magtsatsaga dyan. Pero ano na siya eh, talagang excited na raw siya.
Gagalit na yung may-ari.
Ay, hindi ano yung birthday mo, akin no?
10, hindi daw siya
Ay, hindi aabot sa birthday. Eh, oh, sige. Ah, sige, Sir Resty. Ano, shout out mo si Sir Resty. Shout out. Yan.
Sana umabot ka sa birthday ko.
<laughs> Yan, request yun, request. Yan. Malay mo, ano. Okay, Sir Resty, basta ingat ka dyan. Pag uwi natin dito, alam mo na. Yan. Salamat, Ate Nena.
Ito, kay Ate Baby ko. Ang ganda ng talong nyo, ng talong. Ng palikpik ko. Magkano yung palikpik natin, Ate, ano, babe? Napakamura, 15. Ito, maganda rin, ampalaya. Ano ba to? Ano mistisa to?
Talia.
Ah, taliya. Magkano yung taliya natin?
45 ang asking.
O, 45 per kilo. Etong sinigang, ang mahal pa rin.
160 asking.
Ayun o, talagang ano pa rin, matinag pa rin. 160 ang kilo per kilo po yan ah.
Asking.
Ang asking, itong ating ano, 40 ang asking.
Bonito, 40 asking.
Sa ating talong,
Talong, 35. Ay, 25.
35. Ayun, meron din siyang ano, yung talbos ng sili, Ate Baby dito.
Asan ba? Meron ba?
Ayun o.
130. Oo naman.
130. Ayan yung mga kagulay nating mayaman.
50.
Ba't ang taga saan ka ba?
Ha? San Carlos Aliaga po.
Aliaga. Ano ba laging gulay yung dala mo?
Panigang po, tsaka
Uy, swerte mo, ano? Kaya lang, sa panigang okay yung upo, kaya lang mababa, eh, no?
Hindi yung kumuha na sa nila 160.
Magkano ba yung upo? Magkano yung upo?
Ayun yung 1.5, may tatlo pa yan.
Kaya nga, mababa nga, eh, no? 11, no? Madam, anong pangalan mo ulit? Ruby, Madam Ruby, ano?
Abay, di
Pero swerte ka sa panigang, ano? Ilang linggo na,
hindi kanya panigang. Hindi, 1.6 lang.
Yung iba. Ah, ito. Eh, baby, yung sitaw natin.
Eh, nagbayad naman ako, ano, 65.
Uy, tuminag ng konti.
May ilang sa din.
Tuminag ng konti. Eh, kahapon may 17 na, di ba? Yan, tuminag ng konti yung ating sitaw. 65. Dito kay Marian, tanong natin yung kanyang Sophia. Yan, o. Marian, magkano yung Sophia mo?
Sophia po, 15.
O, 15, napakamura. Sa talong,
Sa talong, 25 po.
25. Sa ating sigarilyas,
50.
50. Sa mustasa, mustasa, o, 20.
20.
Ayan.
Mahirap yan.
Ayan yung magiting natin kagawad ng Barangay Caudillo. Ay, yabang. Bagong gupit yata tayo kagawad ah. Magkano na yung saluyot natin ngayon? O, 13, isang tali. Eh, yung ating sitaw. 8, yung talbos yun na. Eh, yung alugbati.
Ano kami mga
12, sa kamote. 12. Yung okra mo ngayon, magkano? 15. Ayun, may talbos ng sili ka rin, no? Magkano? Oo. 130 ang ating talbos ng sili. Maganda ba tumataba ka ata? Ano? Tumataba, oh.
Ah, dito kay Ate Peli. Good morning, Ate Peli. Ate Peli, magkano itong ating ano? Tunggadang 600. Eh, itong ating Sultan. 150 sa ating Taiwan ngayon. 1.5, angat pa rin. Yung ating sinibuyas na gabi, 90, 900 per bundle. Eh, yung ating ano, galyang na gabi, 80, ano?
200 po yung big.
Bumaba, ay yung ano, yung medium, 300, 300, okay. Isang bundle yan. Salamat. Wala yata si boss. Nag-aakot, sipag nun, ano? Ah, okay. Ito, dumadami uli yung kamote. Dati wala nang kamote. Ngayon, no? Dininig yung kanyang panalangin. Ang daming kamote. Ano ito? Dilaw puti. O puti. Magkano yung puti natin ngayon? O yan, medyo umangat naman. Asking price lang yung 35. Eh yung ating, ano, itong mustasa mo. 20. Itong ating sampalok. Ah, nag-isa. O, itong ube. <laughs> Ube. O, 55 ang asking. Matumal daw. Dito tayo kay Julie.
Bukas.
Julie, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon?
Araw-araw tinda ko yan.
Magkano yung Taiwan Sea? 45. Yung dilaw na kamote.
Dilaw po yun.
Ha?
Dilaw.
Magkano? At ay, <coughs> ay yung ganyan dilaw, 40.
45. 40.
Eh yung ating ano ngayon, labong. Labong.
20 po.
20, yan. Yan, pasensya na po kayo. Medyo inuubo ako. Napakahirap magsalita. Ano? Dito tayo kay Boss Ogie sa ano, ito sa pangano, kare-kare. Magkano yung ganito natin? Stick ba to?
250.
450 per bundle. Eh, yung ating ganyan ngayon?
200, 300.
Oh, 300.
Yung medium, big, 200.
300 medium. Yung big, 300.
200.
200. Mas mura, ano, mas mura yun, ano?
Mura malalaki.
Sa nagtatanong po ng alugbati kasi bihira rin siya magtinda ng alugbati. Magkano isang bundle natin? 600. Yan, 10 kilo yan. Eh na, kung gusto niyo siyang makausap, ayan, dito lang po yan, oh. Kila kay Nori, pati kay Sir Joel. Yung singkamas natin, ganun pa rin, 25.
Dito tayo kay Boss Jay sa Gulay Bagyo. Boss Jay, magkano ngayon yung repolyo natin?
300 po.
O 300 sa Pechay Bagyo.
280.
280 sa carrots,
Carrots po, 1 150.
1,150 sa sayote,
Sayote 300.
300 sa patatas,
900 po.
900, 900, 850. Eh doon sa ating celery.
Celery po, 80 kilo.
Yes. Ang ganda ng magkano itong carrots, ang ganda.
1 150 po.
1,150 yan. Salamat, Boss Jay. Ito tayo sa kalabasa ni Madam Bing. Madam Bing, magkano na yung kalabasa natin malaki ngayon?
Malaki po. Depende po na lang po.
Bumaba na, no?
Mahaba na.
Sa medium, 20 sa small,
20. Small 15.
15. Sana hanggang doon na lang yung pagbaba, no? Sana tumaas uli. Pag bumalik na naman sa 10 yan, matagal na naman babalik sa mataas yan, no? O, saan ba galing yung kalabasa natin?
Tawid dagat pa.
O, tawid dagat. Okay, saan si sir? Sa kabila. Salamat. Good morning. Yan, medyo bumaba na po yung ating supremang kalabasa. Dito, pag naghanap kayo ng talbos ng sili, dito, Pirmis. Ayan na, yung exit. Yan, dito, malapit kila Ate Mayan, kila Ate Bioli. Basta dito, hindi nawawala ng talbos ng siling maganda. Yan, oh. Magkano na yung talbos natin ngayon?
May 120, may 100 po.
Oh, yung pinaka-quality may 120, pero may 100 din, oh. Araw-araw marami siyang talbos, oh, ang ganda, oh.
Kasi kasing ganda ng may-ari.
Siyempre naman, di na kailangan sabihin yung kasing ganda talaga na may-ari. Ayan, oh. Ang ganda ng talbos.
Kuya Dante, alam mo ba, lagi ako nakikita ng asawa ko sa TV.
Oh.
Lagi daw ako sikat.
Ayan, eh. Kaya bati mo yung asawa mo, shoutout mo yung asawa mo.
Ay, asawa ko mamayang gabi ulit ah.
Iya, aba, may usapan na.
Mahilig!
Merong uli ay. Ibig sabihin, aba, mukhang bembangan yung usapan na yan ah.
Asawa ko, mamaya uli ah. Grabe, bimbangan agad.
Ayun. Ay, ito, siyempre, sa ate ko, sa ate kong maganda.
Bagoong na matabang.
Ang malayo pa lang, naamoy ko na yung bagoong, sir. Ang bango, ano? Magkano yung bagoong natin isang kilo?
70 lang po ang bagoong na matabang.
70 ang isang kilo na matabang. Navotas.
Navotas.
Matabang, mabango, at masarap. Yan. Yan na, yan, magkakatabi lang sila dito sa bandang exit. Salamat. Basta, pag kailangan nyo ng bagoong, dito lang.
Ito lang sa amin.
Okay.
Bagoong na masarap.
Okay.
Thank you. Bye-bye.
Oh, Juliet Bagoong. Yan.
Isang magandang buhay at mapagpalang umaga mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is October 27, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para po sa inyong pag-update. Tandaan niyo po, asking price lang yung ating inaalam. Hindi pa po yan ang final prices dahil pwede yan magbago. Depende sa klase, sa ganda ng gulay, at siyempre sa pagtawad ng mga mamimili sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Dito talaga kay Madam Lenlen, pag pag-uusapan siling Taiwan. Kaya lagi ko itong pinupunta, ang dami, oh, dahil siling Taiwan. Oh. Alamin natin magkano isang bundle.
Hindi yan yan. Tawad na po yun.
Good morning, Madam Len. Madam Len, magkano na yung Taiwan natin ngayon?
Good morning po.
Taiwan natin, magkano na?
1, 2, 1, 3 po.
Medyo bumaba. Si Madam Lenlen lang ang pirmis na maraming Taiwan dito.
Ayun po, ang ganda.
Ang dami, no? Ay, yung ating kamatis.
Eh, hingi po, 50, ayaw pa.
50. Ayaw pa. Ano ba ito, patag? 50. Sa ampalaya natin?
Ulitin nyo kay Kuya Bobby.
Yung ampalaya mo?
Eh, 5-5 po hingi ko, ayaw nila, nilalayasan ako.
Oh, 55 daw, nilalayasan pa siya. Sa okra?
15 po.
15, mababa talaga. Sa talong? Yung talong mo, Lenlen.
Eh, napakaganda yun.
Len, yung talong mo, ilan? Magkano?
Talong po, 40, 50, bumagsak talaga
Eh, bumaksak yung sitaw, umakyat na ba?
60, 70 po hingi. Ayaw pa.
Mababa pa rin, ayaw pa rin tayo magdiretso.
140 daw, 10. Hindi, 145 na.
Ay, ito po si Matet, oh. Matangkad pala si Matet pag nakatayo, no? Matet,
Konti na nga lang yan dahil nagkuha na yung mga kasama mo. Hello, sir.
anong height mo?
49 po.
Oh, 4'9". Nandadaya pa. Dito kay Madam Menchi, tanong natin yung kalamansi niya.
Eh, kanino ba dalawang sitaw doon? Magkano ba yun?
Madam Menchi, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon?
Good na good. Wala pa po yun. Asking 17.
Yan, medyo maganda naman presyo. Pipinong bakla mo, magkano?
18.
18. Salamat!
Wala pa, mamaya pa yun. Sabi ko kay Alex, mga
Oh, madam, magkano na yung sampalok mo dyan?
18. Ang baba, ano, ayan ang umangat, ano. Dati 25, 20, naging 15, yan, 18. Oh, 18, mababa talaga. Saan ba galing Sampaloc? Saan galing Sampaloc?
Ano po? Ano
Ah, sa ano? San Jose City pa. Okay. Thank you. Yan. Nagkaroon po ulit akong pagkakataon para matanong yung ating doktora ng baksakan. Doktora, magkano yung ating sibuyas na puting malaki ngayon?
420 po.
420. Yung susunod nito?
520. 480, 500.
480, 500. Sa ating pulang imported, magkano? Ah, 930 sa pula. Ay, the storage to, 930. Sa imported, 700. Eh, yung ating super white,
480 po.
480. Sa kanso,
Ganso, 420, 410.
420, 410. Sa munggo,
Di ba 600 yung andon, yung ola? 620.
yung munggo natin, 25.
25.
Eh, yung luya natin nakakaon sa labas, 450. Ayan po yung luya, 450. Maraming salamat, doktora. Tanungin natin si Ate Aya sa kanyang mais. Good morning, Ate Aya. Magkano na yung puti, Ate Aya?
Kuya, doon natin
Wala kami puti ngayon. Dilaw lang po.
Ay, dilaw lang. Magkano yung dilaw natin?
27.
27. Umangat ng konti. Ba't wala tayong puti?
Mataas sa puno. Mataas ang kuwan.
Oh, magkano?
50 nang namumuno.
Ah, kaya mataas sa pag ano paano?
Mahirap magbenta rito.
Oo. Pero hindi lang mabili, ano?
Ha?
Hindi lang mabili.
Hindi naman parehas.
Okay. Salamat. Ito kay Ate Iniko, may peche. Ate Ini, magkano yung peche natin? 40. Ayun, pagtalabera talaga. Ayun po. Eh, yung kamatis natin.
Eh, ala pa po ang presyo.
Pero magkano asking mo?
Asin po, 50, 45.
50, 45. Sa talong,
Talong po, 40.
40 yung talong. Sa sigarilyas,
Sigarilyas, 50.
oh, 50. Sa ating patolang palikpik,
Palikpek yung po, 15. Asking.
15, medyo mababa.
Pero may maganda na patola, 20.
Yung quality 20, yung good 15. Yung ating pipinong puti,
Yan, may edad na.
magkano po? Magkano yung pipinong puti at ini?
Pipino, 15 po.
15. Sa ating bonito ang palaya, 40. Sa bayabas mo, may bayabas to.
Bayabas po na yun.
Oo. 40, ayan. Thank you, Ate Ine. Yung Ate Ine ko, walang kakupas-kupas. Batang-bata pa rin.
Ang bata. Bumabalik sa bata.
Ito po yung sinasabi kong magandang domino. Dalawang klase yung kasi yung ano, eh, talong eh. Ito. Domino po natin magkano ngayon? 80. Anong tawag dito? Pacific? Oh, 60. Oh, wala pang. Pero napakaganda po talaga ng kanyang ano, talong. Dito tayo sa ate kong maganda. Ayun. Pati sa kuya kong pogi, siyempre. Kuya kong pogi, magkano yung patolang palikpik, kinis natin?
Gising na tuloy.
Natuloy kasi bumaba, no? Eh yung ating ano, itong tawag dito, pipinong bakla.
Ah, 17 na tuloy.
17. Sa ating okra, eh, mababa eh. No?
Ay, okra, natuloy sa 10, natuloy sa 2.
Napakamura ng ating okra, no?
Kasi madulas.
Madulas na. <laughs> Sabi ng ating, ayan.
Madulas, may mamamahal na yan.
Ito po sa parin John John ko. Good morning, pare. Pare, magkano na yung upo natin ngayon?
Pare, 120.
120. Sa patolang paligpik.
Laki pare, laki.
Patolang paligpik.
15 pare, 15.
15. Sa sitaw. Sa sitaw.
Pare, 50, 60.
Ayaw talaga umangat yung sitaw. Ayan. Sa okra, pare.
Okra pare, ayan.
15. Sa talong.
Anong pare, ayan, eh, 150 lang ayaw pa. Pare, pare.
Ano to?
Maganda pare, 40.
Ay, yung 40, yung maganda.
Maganda pare, 40.
Ayun, 40. Ayun, ayan, may kumakaway pa. May kumakaway sa atin.
Saka pare yung mga, ano, sitaw, 65.
Yung ating pipinong puti. Pipinong puti. Pare, yung pipinong puti mo, magkano?
10 pare, 10.
Sampo. Ayan, may mga kagulay tayo.
Ayan pare, baka
Madam, anong gulay yung dala mo? Medyo bumababa yung kamatis, no? Pero pag tumaas naman, magkano yung kamatis natin ngayon? Oh. Lalo na pag tinawaran, no? Hindi maiwasan. Taga saan po ba kayo? Oh, anong pangalan niyo po?
Lorena Perez.
Oh, Lorena. Yan, oh.
Lorena,
Kamatis ang dala niya. Yan, okay.
minamahal,
Salamat.
Lorena.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ito po yung model natin ng kamatis. Oh. Yeah, si Madam. Ano bang dala mong gulay?
Talong po.
Medyo hindi kaganda na. Nasa 40, 60, ganyan ano. Tapos pag tumawad pa, di ba?
Mababawasan pa.
O, nabawasan pa. Ayan nyo, tataas uli yan. Anong pangalan niyo, madam?
Marilyn po.
Oh, meron yung taga saan po kayo?
Sa Pantabangan po.
Oh, taga pa, ang layo pa.
Ayan, kagawad po ako dun sa amin.
Ayun, sige.
Barangay Kampitala po. Ayan.
Oh, ayan. Shoutout po yung mga taga sa barangay niyo.
Pa.
Shoutout tayo doon.
Ay, shout out sa aming kapitana, Marisa Garin.
Eh, ayan.
Ayan, sa aking mga kasamahang kagawad.
Nanonood ba sila doon?
Ay, yes po.
Ayan, mapapanood ka ngayon. Okay. Madam, ingat sa biyahe, ha.
Sa aking asawa po, ayan, naghintay doon sa aking darling.
Ayun, ganun sana. Muntik na malimutan. Yung pinaka-importante, okay. Okay, salamat, madam. Ingat sa biyahe. Tayo kay Brother Junjun. Pag-usapan peche, mustasa, quality. Dito na tayo pumunta. Bandang dulo po. Magkano yung asking price ng ating mustasa?
35 po, 30.
O, napakamura pa. Lalo na pag Talavera, no?
Opo, ganun din po.
Pechay.
Hindi, pan po Gabaldon lang naman po ito eh.
Ayan. Basta, oh.
Pero Talavera po natin ay 35 po.
Ayun ang pinakamaganda talaga, eh, pag Talavera, no? Ayan, Gabaldon. Yan, 35. At siyempre yung, oh, mamaya-maya may darating pa.
35, 30. Meron.
Ayan. Siyempre sa ate ko maganda, si Ate Bioli. Ate Bioli, good morning. Ano ba ang talong to? Domino ba to? Magkano yung ganitong domino maliit? Ha? 20? Napakamura pala yung ganyan domino, no? Eh, yung malalaki kasi, 80, 90, no? Ito yung maliit, oh. Ah, puti yun, eh, medyo puti, ano. Ito medyo berde. Eh, yung sinibuyas natin, oh, 65 yung sinibuyas dito. Yung kamatis natin, magkano na? Tinuturingan daw ni Ate Bioling 40, tinatakbuhan siya. Yan, pulang-pula. Red is the color of dapat Monday ngayon, di ba? Oh, good. Yan, yan. Yan ang aking magandang Ate Bioli. Ayun, ganun sana. Dito tayo sa ate ko rin isa, si Ate Mayan. Good morning, Ate Mayan. Ate Mayan, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
40 po.
Oh, bumaba na yung sigarilyas 40. Sa Sophia, 20.
20 po.
Sa magandang ampalaya,
50.
50. Anong kamote to?
Dilaw po, no, hindi ko alam pangalan.
Magkano yung dilaw?
40 po.
40. Yan.